Hi, I'm Lani, leader at Empire, which is tumutulong sa mga O F W na magkaroon ng legit online business, which is sobrang dami ng nagkaresulta. Yung iba, nakauwi na for good. Yung iba, milyonaryo na. Yung iba, kasama na ang pamilya nila at marami sa kanila kumikita na ng malaki. Na nag-how lang din before. And right now, ine-enjoy na nila ang buhay nila kasama family nila. And deserve mo rin ito, kabayan. The reason why ginawa namin ang online platform na ito kasi isa rin akong anak ng O F W. Imagine mo, twenty-seven years old ako right now. At twenty-five years na sa abroad ang papa ko. Kaya sabi ko, hindi ko man na-save ang papa ko sa pagiging O F W. Ako, kasama siya with this, uh, business na to, magiging tulay sa mga O F W na gustong makauwi for good at makasama ang pamilya nila. And I am so happy, marami na rin nakauwi for good and deserve mo rin ito, kabayan. And naniniwala ako na yung pera, pwede mo naman niyang kitain anytime eh. Pero yung time na lumilipas, hindi mo kasama ang family mo, di mo na mababalik yan. Ako, as anak ng O F W, malimit kong hindi kasama sa special occasions like birthdays, Pasko, New Year, first heartbreak, at sa deathbed ng mother ko. Yun yung priceless na hindi mo kayang mabayaran. Gaano kalaki man ang sweldo mo dyan sa abroad, never, never mapapalitan yung time na lumipas na yun with them. Di naman habang buhay, malakas tayo. At message ko sa'yo, kabayan, huwag mong hayaan na mapunta lahat ng pinaghihirapan mo sa gastos at at least some of it, invest mo para sa something na magge-generate ng income mo at mabigyan ka ng time and financial peace. Kasi di naman habang buhay malakas tayo. Habang kaya mo pa, invest ka na para sa future mo. And alam kong gusto mo ring makasama ang family mo. Kaya click this ad and malay mo, ikaw na rin ang next na makauwi for good. At this time, napupunta ka dyan kung saan ka nag-work ngayon, hindi na para magtrabaho, kundi para magbakasyon kasama ang mahal mo sa buhay. So see you in my inbox.